Ay guys, dito kami sa may ano, anong street? Guys, ito yung uh, magandang umaga sa ating lahat. Ito yung sitwasyon ngayon dito sa may Estrella Street, dito sa may Malabon, no. Oh, ito malapit sa may C four. Ayan yung uh, baha hanggang ano, halos tuhod na yung baha.
Wala, lalim pre. Tuhod pa lang.
Di, mababaw dun, oh. Yan oh, mababaw dun. Dito lang oh, malalim. Oh.
Wala, ayan na. Ano to, Malabon ako?
Malabon. Walang baha. Grabe. Dapat dapat tayo simbahan, no. May truck dito.
Ah, Pasig.
Umirik ata to. Iniiwan na lang. Ay, nakikita nyo. Wala. May truck na naiwan dito. Tanker. Ewan ko anong truck to. Ano yung truck to? Pa, patis dealer. Yan o, patis dealer. Yan, patis dealer na truck.
Ayan, Saint John's um,
Iniwan na lang. <laughs> Tumirik ata dyan. Iniwan lang dito sa harap ng uh, Saint Academy School.
ano na rin, uh, inabot din ng ano, inabot din ng baha dito sa Malabon.
Eh, mga sakayan ng mga ano ngayon, no, sa mga tao dito. Ayan, kariton na laki ng gulong, gulong ng uh, jeep ata nilalagay. Kaya para mataas. Yan.
Doon na yata itong Dante.
Ha?
Oo, doon na.
Doon sa Dante Street.
Ah, Dante Street.
Ah, Dante Street ba? Sa Dante Street papuntang diretso doon.
Ano ba ito, dagat? Yung tulay na yan, oh.
Grabe. Awa naman dito yung ano, negosyo din dito. Bro, ilang araw na to lubog dito?
Ilang araw na yung yung ba?
Lubog dito sa baha.
Nag-isang linggo na yata. Isang linggo na.
Isang linggo na? Oh, mula nang ano. Ah, grabe, may isang linggo na.
Grabe. Eh, araw-araw kayo yung
Minsan lang. Minsan lang po.
Dito na lang tayo maghanap buhay oh. Magtutulak.
lilipat na lang kami Malabon. Pati yung P S Bank. Ayan. Paano lalabas si Kuyang Guard pala dyan, no? Mamaya. Mabuti hindi inabot ng
Ay, may gabi, wala na yan.
wala na. Sibat na.
Ako tapos na ako mangarga eh. Doon ako nangarga sa letre.
Hanggang baywang na, oh. Yung nanay, oh.
Oo. Nakita, nakita hundred ako.
Na, na, na.
Ako lang, ako lang mag-isa eh. Hindi sinama ko. Uy, lubak yan, lubak. Tao yun, tao. Tao, tao. Simula kami, tao ah. Alas siyete, alas siyete lang. Yung baka, minto kami, naka six hundred kami, alas siyete. Minto kami. Simula ulit kami, alas nine. Bumaba na. Ganun naman lalo na yung oo. Sobrang lalim, lumakas na yung karito namin.
Wow. Grabe tayo.
Okay, pasama pa sa karito no.
Grabe.
Oops. Nagkasalubong, nagkasalubong.
Ang banggaan. Eh, eh, shout out kila kuya oh.
Out! Welcome to Malabon!
Oh, mm, mm.
Malabon lubog.
Hindi nakatakas yung ano, hindi nakaligtas yung Metrobank.
Oh, Metrobank ng Malabon, no.
Lubog sa baha.
Ay, papunta tayo ngayon sa tulay ng Tortuga.
Pati gasoline station.
Patortuga tayo ngayon.
Lubog na lubog rin.
Paambon sa ngayon, guys.
Kabahayan dito.
Lagi kuya dito kumikita eh. Ako tapos na ako mangarga eh. Doon ako sa letre, sa letre marami.
Plano ko doon.
Oh, pa-shoutout kayo. Bukas wala na rin itong bahay.
Parang, parang pamilyado ah.
Bukas wala na.
Dapat kasi daw iniipon to eh. Para may magamit daw sa tagtuyot.
Nakamagkano na kayo? Dami.
Sabi ko nga sa kanila, istroin nila eh.
Da, dami, dami kita oh.
Istroin.
<laughs>
Baka naman. Ayan na, na. Yung tatlo kanina, tatlo. Kanina pang nag, ah, dalawa lang po.
Dalawa lang po. Na ano, nadaanan namin sa baha.
Mm.
Sinama na lang po namin.
Eh, di nyo bibigyan.
Hindi na na yan. Pera po yan.
Bigyan nyo kami tigi isang libo, lilimasin namin tong baha.
Mm-hmm.
Aba, ayaw nga ni J C, bigyan ko sa libo eh. Igopin niya eh.
Singutin na lang, singutin.
Igopin niya.
Lubogin.
Ayan, malapit na kami sa may tulay.
Ayan na, pati rito, oh.
Kanina talaga malalim eh.
Hanggang saan?
Hanggang dito, boss.
Hanggang Baywang? Grabe, no?
Doon sa may letre hanggang dyan. Ito pala bumaba na ngayon. Pagtawid ba doon, malalim pa rin? Opo, boss. Sa ano, loob ng ano, loob ng letre malalim. Oo. <laughs>
Kanino to ano?
Oh!
Kanino to parcel, oh?
Parcel, oh. Balikbayan box.
Balik ba, may balikbayan box.
Balikbayan box, oh. Pinadala na lang sa baha. Para maka para makalibre, para makalibre ng ano, delivery.
Balikbayan box.
Mga vlogger kayo ah.
Shout out, shout out.
Shout out. <laughs>
Shout out nga pala!